Buksan mo na.
Niluluwa ka ni Tito.
Mga tok, aga-aga.
Buksan mo na. Aba, may Jollibee si Tito B. Kanina yan? Kay Merah ba yan?
Ayoko, dito ka ice cream.
Ay, ice cream. Aga-aga pa. Aga-aga.
Siyempre, paborito ko yun.
Nakakasawaan sa...
Ayaw ko Jollibee, dito ko manok.
<laughs> Ay, sa dyan.
Dito ko manok ng lechon.
Away mo di wag.
Eh, nawag. Lechon na lang sa akin.
Eh, nagpapala ka.
<laughs>
Kahit wala nga eh.
Sabi ko, kay daddy lang ako magpapabili.
Oy, doon ka!
May piya naman yun eh.
<laughs> May pira pala doon eh.
Ang pera ng daddy mo.
Doon ka. Adi wow.
Andoon, sa trabaho niya.
Ay, doon ka.
Idol mo.
Oh. Di man kita pinipilit na magkain ah.
Eh, di wow.
Lechon manok pa naman yung ulam ko.
Eh, di wow.
Ah. <laughs> Lechon manok.
Ano ako?
Hindi paborito ni Merah yan eh.
Pumasok ka na yan?
Oh.
Wala ka nang pasok ngayon.
Wala na ba?
Dali mo yung upuan niya. Andyan na.
Hindi naman paborito ni Merah to eh.
Hindi, lechon naman yung paborito ko.
Ano, hindi na sumakit yan. Hindi na.
Ay, paano kung lechon manok yung ulam ko? Wala kang magawa. Lechon manok na yung ulam ko. Ha?
Eh, di wow.
Ah. Hindi naman ako nag... Ano ako, four? Hindi naman ako nag-ulam ng hindi lechon.
May,
Gusto ko
Ganito
parang may
lechon.
ako.
halak din era.
Ah. Ano ka?
Parang may halak.
Five?
Hmm.
Five ka pala eh.
<laughs> Yung McDo doon, mala, ano na, nagawa na rin. No?
Dito ko McDo, hindi ganyan.
Oh. Ay, doon, punta ka doon sa McDo.
Chowking.
Wow! Kasarap.
McDo lang sa akin, bala ka dyan.
Kasarap. You know? Lechon manok. Wow!
Wala akong pake.
<laughs> Wala kang pakibira.
<laughs> Kasarap spaghetti, oh. Uh, iiyak na yan.
Ano, kain ka, be? Kain ka?
May tinapay naman ako.
Iiyak na yan. Ay, tinapay. Pang four lang yung tinapay eh. Sus! Pangbata. Es. Eh, pambata lang yan eh.
Ewan ko talaga ni Mira.
Kay Merah lang yan.
Hindi, hindi ka makain yan.
Kumakain yan.
Hindi, hindi ka makain yan.
Joke-joke lang ni Merah, Tito.
Sabi niya, hindi ko makain.
Oh, kain na, be. Di ba, be?
Eh.
Joke-joke ba lang yan?
Ay, Jing Era, wag
<laughs>
Hindi.
Hindi. Hindi kaya niya.
Oh, nakain na.
Yeah.
Sabi niya, ayaw kumain. Yaman mo. Ay, iyak na yan.
<laughs>
Kumakain ka nito?
Hindi. Oo.
Hindi.
Jing Era, baba muna.
Ha? Kumakain ka nito? Eh, ito.
Hindi nga.
Mm.
Hmm, nahiya ka pa eh.
Mm.
<laughs>
Kapit-pahit lasa ng tinapay.
Pangin nga peya.
<laughs>
Anong bibili mo sa pera?
Mm.
Hmm, ano, ice cream. Eh, kay daddy na lang ako hingi.
Jing Era, para kang may halak.
Oh, kain na. Oo nga. Ganyan nga yan.
Mm, taga na.
Kain ka na.
Spaghetti.
Kain na kayo, Tito.
Mm.
Na, kain na.
Sabi kong ayaw ko eh.
Ayaw mo to.
Nagdidi ako.
Ah, didi ka na lang.
Ayaw, ayaw pa. Hindi pa yun.
Ang daming kanin pa dun ah.
Sausawan.
Ngit.
Jing eh, no?
Malapit ka na umiyak, Mira.
Ah! Joke, joke.
Joke.
<laughs> Eto pa.
Sa prank, paiyak na yan, kamo. Sa prank. Paiyak na yan.
Hindi naman ako.
Ah, hindi. Alam ko na diskarte mo daw.
Eh, de wow.
Hindi, wow. Ako pang pinaprank mo, ah.
Aha, yun kasi bagay to.